Welcome back, mga kaboxing! So isang napakagandang balita nga po para sa ating mga Pinoy boxing fans. Dahil tatlo sa ating mga matitibay na pambato na dumayo pa sa bansang Thailand kahapon para sa kanilang mga laban ay naging matagumpay nga po at naiuwi ang panalo via knockout. Dahil ang tubong Negros Occidental at matibay natin na pambato sa Super Lightweight Division at kasalukuyang undefeated at knockout artist na si Raymart Soledad ay isang round nga lang po ang kinailangan nito para dispatsahin ang pambato ng Thailand na si Sakda Langkabam na may kartadang 10 wins with 7 knockouts, 6 na talo at may edad na 27 anyos. Ito na nga po ang pang-apat na magkasunod na laban ng ating pambato sa bansang Thailand na kung saan tatlo sa mga ito ay tinapos niya via first round knockout. Dahil ang unang laban nito sa Thailand kontra kay Juan Pichit Serafana ay nauwi sa no contest dahil sa isang accidental head clash, dahilan para di na kayang ipagpatuloy ni Juan Pichit ang laban. Dahil sa panalo na ito ni Soledad ay umabante na ngayon ang kanyang undefeated record sa 5 wins with 3 knockouts. Sunod namang lumaban sa ibabaw ng lona ang matibay natin na pambato sa bantamweight division at tinaguriang Negros Hitman ng Negros Occidental na si Herlan Gomez, bitbit ang kartadang 13 wins with 9 knockouts at isang talo kontra kay Niron Baunok na may kartadang 12 wins with 8 knockouts at may 29 na talo. Tinalo nga lang din po ito ng ating pambato via 5th round knockout. Dahil sa panalo na ito ni Gomez ay kasalukuyan nga pong nasa 9 na magkasunod na napanalo ang ating pambato. Simula nang matikman nito ang pait ng unang pagkatalo sa kamay din mismo ng isang Thai boxer na si Yutapong Tongdi nung magharap ang dalawa 2 taon na ang nakalipas na kung saan natalo nga lang po ang ating kababayan via 8 round technical knockout. At sa naging co-main event nga po ay isa pa nating kababayan na knockout artist at Pinoy top prospect at kasalukuyang undefeated sa light flyweight division na tinaguriang samurai ng Antique na si Elmar Zamora ang nagpamalas ng kanyang lakas at bagsik ng kanyang kamao matapos nitong talunin ang pambato ng Thailand na si Adisak Kitfiam via first round knockout. Ito na nga po ang panglimang laban na magkasunod ni Zamora sa bansang Thailand na kung saan lahat ng kinalaban nito na Thai boxer ay tinapos niya via knockout. Dahil sa panalo na ito ni Zamora ay umabante na ngayon ang kanyang malinis na kartada sa 10 wins with 8 knockouts. Sa ibang banda naman, mga kaboxing, former world title challenger at knockout artist na si Dave Apolinario ay magbabalik aksyon ngayong paparating na Abril 22. Sasagupain nga po ng tinaguriang Doberman ng General Santos City na si Dave Apolinario ang matibay na pambato ng bansang China na si Long Yehu na may kartadang 8 wins with 4 knockouts, dalawang talo at dalawang tabla na gaganapin sa Korakuen Hall sa bansang Japan. Ang laban nga po na ito ni Apolinario, mga kaboxing, ay pangalawang laban niya matapos nitong matikman ang pait ng unang pagkatalo sa isang world title fight kontra sa undefeated at matibay na pambato ng bansang Mexico at kasalukuyang may hawak ng IBF Flyweight Champion belt na si Angel Ayala.
Sa mga di po nakakaalam ay may undefeated record nga po itong si Apolinario na 20 wins with 14 knockouts bago nito sagupain si Angel Ayala para paglabanan ang nooy bakanting IBF Flyweight Champion Belt buwan ng Agosto nitong nakaraang taon lamang, na kung saan bigo nga pong makamit ang panalo at maiuwi ang titulo ng ating pambato at natalo nga lang po ito via 6 round knockout. Kaya suportahan po natin si Apolinario sa kanyang paparating na laban mga kaboxing at sana makuha niya ang panalo para tumaas ulit ang ranking at mapalaban ulit sa isang world title fight.